Na-discourage ka rin ba dahil sa mabagal na progress ng anak mo sa therapy? Kung tinanong mo ako noong nagsisimula pa lang ang anak ko sa therapy, ang isasagot ko ay, oo naman. Sino naman ang hindi madidismaya kung nagbabayad ka ng two times a week na therapy, tapos malalaman mo na napakadali lang naman pala ng ginagawa nila at naglalaro lang naman sila, pero bakit hindi natututo ang anak ko? Pero habang tumatagal na nagte-therapy ang aming anak ay nalaman ko ang kahalagahan ng pagpa-follow up ng activity sa bahay. Naunawaan ko din na magkakaiba ang timeline ng mga batang may autism. Merong mabilis matuto, meron din namang matagal matutunan ang isang skill, at okay lang yun. Mas importante na may natutunan sila gaano man kabagal o katagal nila ito matutunan. Minsan kasi gusto natin ng instant na resulta at hindi ganoon ang laging mangyayari sa kada therapy session. May mga araw na magaganda ang feedback ng therapist at meron din namang hindi. At okay lang yun. Magpatuloy pa din kayo. Darating ang araw na magbabalik tanaw ka at nagagawa na pala ng anak mo ang isang skill na iniiyakan niya noon dahil hindi niya magawa independently.